Ayan po mga kalayas, bali ito po sa episode na ito po, tayo ay dinin na po sa lababo. Ano po, akin pong kinatkat na para hindi po sobrang haba ng ating mga videos. Opo. Kumbaga po ay every details po nung bawat gagawin po natin dito ay naka ano po siya, naka video. Opo. Ayan, so bali ngayon po yung pa letter L, lababo at saka po yung lutuan. Okay naman na po, may nakita po tayong kahoy na pwede pang mapakinabangan. Nang ito po kasi ano ay hindi na rin po talaga magagamit dun sa mga malalaking bahay o kung ano man. Gawa ng ito po ay may iksi lang po ba, substandard po yung mga sukat o since tayo nga po ay hindi naman ganun kadami yung budget, di ibinagay lang po natin dun sa pwede po natin gamitin na materyales, yun po. Every details, ultimo tong haligi na yan, dyan talaga, yan yung gustong gusto ko talagang mangyari. Ang sarap po kasi nung kahit hindi naman po pang mayamanin ang ating ginawa ay magagawa po yung kung ano po ba yung gusto natin. Kasi nga po ay kaya po ganito dahil dati naman walang mga materyales, naunawaan po namin yung mga lola at lolo po namin. Pero sayang nga wala akong picture ay. Kung may picture sana, ay anong ganda po at pwede talaga namin gayahin po yun. Uho. Adi ngayon po, ari lababo. Yung po ay nakaharap po ay yung kina lola, nakaharap po dun yung kanilang lababo. Tapos ay ang lutuan, parang dito banda sa kanto na to. Ayun po, parang ang gusto ko talaga ay to bring back the ano po yung mayroon si lola dati. Uho. Ito po ay stainless. Oh. May butas siya pero lalagyan ko na lang po ito ng siguro silicone. Pero dati kina lola, mayroon na rin po lababo na ganito. Oho, gawa ng siyempre nakakabili din naman po dati ay kahit papano po hindi na gawa ng pagkawayan lang ho siya ay mababasa ang ilalim. May ganito na rin po, may lababo na po kina lola dati. Tapos lababo, mayroon ditong mga sabitan po ng baso. Tapos may nakalagay pa nga pong banga ay doon sa kabila. So yun po. Ako naman po ay napakamatandain po. Kaya nagagawa po yung mga ganitong bagay po ba. Yan. Ito po, every details, ipapakita ko po sa inyo yung ginawa kasi later on, maganda po kasi yung babalikan natin yung mga video na papaano ba nangyari, yung pong mga na-curious kung bakit ganito yung naging kinalabasan po nung ating mga ginawa. Kumbaga, sooner or later, halimbawa kagaya po nila Brent, kung babalikan po nila yung mga bagay-bagay kung papaano to nangyari dito, papaano ginawa, at least makikita po nila na may kwento na ang lahat po ng ito ay Parang dedicated na rin po siguro dun sa lola at lolo ko, opo, kung bakit nagagawa po yung mga ganito. Ayun, syempre po, kasama na rin po syempre yung mga kapatid ko, mga magulang ko, at para sa inyo rin po, kaya hindi ko po ipinagdadamot sa inyo mga kalayas yung pagpapakita po ng mga ganitong details na ito po yung ginagawa ko po, opo. Kaya ayun po, sana po ay nag-e-enjoy kayo ano po sa mga ganitong gawa po. Ay di ngayon po mga kalayas yan, sa lahat po nung mga senior citizens po, kasi may mga nagko-comment doon. Yan, shout out po sa inyo. At sana po ay ano rin po kayo, mag-suggest kung ano ba yung mga pwede nating ibalik na sa abot ng ating makakaya ay gagawin po ba natin kung hanggat kaya po natin, kagaya po nung kung saan ilalagay yung banga. Opo. Ako po yung natutuwa sa inyong mga suggestions, gawa ng malaking tulong po yun sa akin. Dahil ako naman po ay siyempre po, siguro para dun sa mga hindi po nasunod yung kanilang request, siguro po ay hindi natin kayang i-afford yung kanila pong nire-request or hindi po natin talaga kayang i-provide. So ako naman po ay good listener at may mga nag-request po na yung iba po na request po nila ay nagawa natin. Opo. Yan, no. Nagkakaroon na siya ng ano eh, ng itsura. Hawakan ko muna, JM. Napakagaling ng ating ano po. Ari pala ay best in ano, restoration si JM. Magaling po, uho. Ah, medyo matigas lang talaga ano. Kaya pa, kaya pang i-recover. Bunutin mo na kaya. Di, lagyan mo na lang ulit na isa. Pukpukan mo na lang ng husto na mabuti. Ayan. Ayan. Ay. Tapos ito, kawayan na lang ilalagay. Galing din po talaga si GM ay. Sigon-sigo po oh. Yan. Yan, ang ganda po oh. Yan oh. Hindi, wala pang pako yan. Iba talaga, magaling. Yan na nga yung sinasabi natin ay. Hayaan din muna natin na ilabas ng isang tao yung kanyang skills. Ika nga.
Tanggalin mo muna GM yung ano. Ayan po. Bali, ari. Ito na yung magiging resulta po nitong ating kusina. Excited na. Excited na yan. Talagang lagay na lagay na ay. Ilalagay na natin mga kalayas at ari talagang excited na. Ay, ako paalis na rin po agad ay. Maigi naman at tama-tama may butas na rin. Parang itinapat talaga din eh, ano GM. Tapos din naman po yung pingganon. Magpe-prepare naman kami para dun po sa gagawin na lutuan, tungko. Ayan, so bali naka-front po tayo dun sa kubo kapag magluluto. Yan. Bali dito po ang ating magiging lutuan. Oho. Yan. Ayos din po. Oh. Oh, ating gabi. Ayan, kami po'y nakakain na. Kakatapos lang po. Simula na po uli. Oho. Sarap po ng ulam, isda. Hindi ko na lang na-vlog at gawa ng palubat na po ang aking camera. Ay tayo po ay nag-charge muna sa power bank. Buti hindi na ano tong camera natin. Pero okay lang naman. Oh, ating gabi. Ba, gamit nito ah. Sige, mawak.
Ano, awang. Malaki ang ano. Sige. Ayan. Pili. Hindi naman. Ang gawin mo dyan, panaan mo na muna yun, yung panaan mo. Hindi pa. Huwag na muna. Yun din naman na yan, oh. Ay, may pako. Abot. Ay, sayang. Ay, dali, oh.
Hindi, pakuha ko na lang ulit. Panibago.
Hindi, ibig sabihin yung lagari, yari. Ano ka, yung bingaw.
Ano yun?
Lakas. Ah, pero Peter, matibay. Ayan, oh. Panampanaan. Isa pa. Yun. Aba, napasobra naman.
Isa pa ako ng dulo.
Ha?
Yung isa pa.
Ay, kaya pala ay. Hindi, pag mo muna.
Oo. Sige.
Dito naman po ay gagawa na kami ng abuhan. Yun, lalagyan po ng tungko. Ang suggestion nga po ni GM, magpagawa na lang daw ako ng bakal. Pero ang totoo, ang habol ko talaga dito, kung ano yung dati na nakikita ko kina Lola. Yun yung gagayahin ko. Opo. Bali, ito na po yun. Yan. Parang may part doon na abuhan, tapos part na dito gagayatin yung mga sibuyas or kung ano man yung mga gagayatin. Opo. Di basta ito na po yun. Oho. Yun lang naman GM eh. Actually, madali naman magpagawa ng bakal na pwedeng lutuan dyan. Pero yung, alam mo yung dati ba, yung mga nangyayari dati. Yun yung gusto kong balikan talaga na napipil ko ba mga kalayas yung dati nung pagmadaling araw si Lola. Nagluluto yun ng tsokolate. Oo, yung tableya. Tapos ay nakatingin lang ako kay Lola habang naghahalo siya dun sa palayok ng, ini-imagine ko eh, habang nagluluto siya sa palayok nung yung tsokolate, ako na may nakatingin kay Lola. Oho. So bali, ayun. Kaya yun talaga GM, yun yung final. Hindi pwedeng kung ano yung moderno na nakita natin ngayon, yun yung gagayahin natin. Kung ano yung mayroon kina Lola dati. Nakakaputi tayo, hindi na ulan ay. Pero kung magtanggal tayo ng kaputi, uulan na yan, panigurado. Kailangan natin bakuran din to. Gawa ng alin ang kasunod. Ano? Nilalagyan pa rin ng yero para hindi masunog. Oo. Kumbaga po ay ari lalagyan ng putik. Lupa pala, lupa. Pwedeng putik muna yung ilalim pala, ano, GM. Gawa ng, pwede ko na nga lagyan eh, no? Ayan, yung naandyan. Pwede yan. Para ipa-final na lang. Ipa-finalize yung isa. Ay, din eh. Hindi na ba yan naanuhan? Ayan, yung gilid na yan. Hindi na ba ilalagyan?
Lagyan ko pa yan.
Tapos, para naka-frame dun sa kahoy.
Yun. Pwede siguro kasi ari yung magkadugtungan ng ayan na. Ay, sige. Pwede. Papakuan mo na lang dyan sa kabila, no?
Angat.